Wala itong sisinuhin. Ang trabaho ng ombudsman para sa buong Pilipinas, hindi sa isang kampo ng politika. Kaya wala tayong sisinuhin dito.
Sir, isa din po sa dadatnan nyo doon ay yung ah, committee report po ng House on the confidential funds ni Vice President Sara Duterte.
Eh, marahil, nandiyan na yan eh. Actually, nandiyan na naman sa ombudsman ang mga report na yan. At uh, bub, uh, bubuklatin natin, pag-aaralan, at tatanungin natin yung mga may hawak doon ngayon. Uh, mga may hawak at uh, yung may tungkulin na hawakan ng mga kasong yun bago tayo dumating.
Kailan po kayo magsisimula as ombudsman?
Uh, may meron pa ako mga inaayos dito. Kakausapin ko na yung mga tao doon. Pero officially, malamang Friday. Officially.
Eh, sino po naman kaya ang mag-
Pero manunumpa na ako by Thursday. Ayun ang balak.
Sino po kaya ang magiging acting secretary ng D O J?
Uh, napagkasunduan na kanina sa nung ako'y na, nasa Malacanang, nakausap ko ng presidente, uh, Undersecretary Vida will step in as uh, officer in charge or acting secretary.
Sir, you spoke to the President. Ano po, sir, yung mga instructions na binigay po niya sa inyo?
Sabi niya, yung public, yung accountability of public officers, pangalagaan mo talaga. At uh, hinahanap ng taong bayan yan. At uh, ako naman siyempre, yun naman ang hinahanap kong trabaho eh. Yun ang aking hiningin trabaho sa kanya. Kaya nagkasundo naman kami dyan sa bagay na yan. At uh, marami pang iba na kinakailangan gampanan para mapabuti natin ang takbo ng ating bansa.
Sir, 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 nung nag-a-apply pa lang po kayo bilang ah, ombudsman, ah, marami na pong mga kritiko yung nagsasalita. Senator Imee Marcos is saying na pag kayo raw po ay naupo, eh, asahan na raw po ang mga kaso laban daw po sa mga Duterte at sa mga aliado nito.
Alam nyo, nung naging D O J Secretary ako, ang unang-una kong tinanggal, weaponization ng batas. And uh, it will not be weaponized. Sisiguraduhin ko sa lahat yan. Wala itong sisinuhin. Ang trabaho ng ombudsman para sa buong Pilipinas, hindi sa isang kampo ng politika. Kaya wala tayong sisinuhin dito.
Sir, yung D O J policy na evaluate muna ang kaso file to weed out yung mga nuisance cases, will you be adopting the same sa ombudsman ko sa...
Siyempre, dapat taasan ang standard. Sabi ko nga, dapat mawala yung weaponization ng office. Dapat dyan talaga, hanapan ng ebidensya. At yung ebidensya matibay. Para pag final na, ang idea natin dito iba yan, no? Actually, hindi naman iba. Alam to ng lahat ng abogado. Pag kumpleto ka sa ebidensya, at ang kaso ay na, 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 ano, na nakamada nyo na kung paano gagampanan ng kaso, kung paano ihaharap sa husgado, Ang, ang gusto natin, mag-continuous trial para mabilis. At uh, iisian natin ang taktika ay susubukan natin uh, ma, ma, maibsan, mabawasan yung mga taktika ng pagdidelay ng kaso. Kasi ang nagiging, nagiging tendency na marami, uh, i-delay yung kaso, sabay sasabihin, they were denied uh, the right to a speedy trial. Hindi ho pwede yan. Dapat dito talaga yung benchmarking ng lahat ay magawa para bilisan natin ang trial ng kaso. Ayusin ang ebidensya para tuloy-tuloy ang takbo. And ano yan, pwede naman kausapin dyan ng ano eh, ang uh, makikipag-dialogue ako dyan sa Sandiganbayan para magkasundo naman sa bagay na ito. Kasi nga, ang, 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 ang justice system, dalawa yan eh, hindi, hindi naman D O J lang yan o ombudsman eh. Ang, ang isang parte ng, ang isang parte niyan talaga ang court system. Kaya pag-uusapan namin yan para hindi na manaig ang mga taktika para humaba na humaba ang mga kaso.
Marami po kayong unfinished task na iwanan sa D O J. What will happen?
Tiwala naman tayo na nasimulan na natin ang dapat uh, magampanan ng D O J. Nandun na tayo sa direksyon na yan. Kaya wala, wala naman ta-, wala, hindi ako natatakot na iwan ang D O J na, na nandun pa yung mga trabahong kailangan gampanan. Pero siyempre, ma, ito talaga yung tatlong taon kong ginagawa na araw-araw. So, mag-a-adjust pa tayo. Mag-a-adjust.
Sir, meron ka bang mga lists of names na nirecommend sa Pangulo na pwedeng pumalit sa'yo bilang Secretary of Justice?
Uh, hindi pa namin napag-uusapan yung una muna yung officer in charge. Yung officer in charge or uh, acting secretary uh, pagdating ng Biyernes.
Sir, not, not, not necessarily related sa ghost, ghost projects, pero is there any uh, government agency that you think that the Ombudsman should pay atten- special attention to?
Hindi, ano to eh, buong gobyerno to eh. Uh, the whole government system is is uh, uh, is is the is the purpose by which this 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 office was put up by the by by, by the framers of the Constitution is to make all public officers accountable. So every branch of government comes in. Kaya wala tayong special ano rito, lahat talaga ay we should live it by the code of ethics, uh, ethical standards, at uh, lahat ng mga batas natin dapat sinusundan talaga. Kagaya ng sinusumpaan natin tuwing tayo nag-a-assume ng office.
Sir, nung una po kayong umapak dito sa D O J, sa una po nating interview, dinescribe niyo po yung D O J na masalimuot, yung mga problemang dinatnan niyo po sa sistema.
Hmm.
How are you leaving the D O J now?
Hmm. Well, um, hopefully that we've set the right direction for it. Marami tayo na, na bago na na da, da, dating gawi na hindi dapat. At uh, pero ganun pa rin eh. Ang, ang justice system, laging catch up yan. The deadline is always yesterday. Yun ang sinasabi ko lagi. Kaya there's always a sense of urgency with what we do here in the office. That's why we go to, the, to work every day. Uh, basta health permitting, we're here every day para gampanan lahat ng kinakailangan gampanan. Kasi nga marami tayong backlog. The backlog is always there to, to address. Ganun din sa ombudsman. I think that that's also the same rule applies to the ombudsman's office.
So will be, there be changes sa policy ng lifestyle changes ng public official?
Lifestyle checks.
Yes. Uh, uh.
Oh, kasama yan, kasama yan. Uh, may mga batas na lumalabas talagang mahalaga. Yung ano, yung civil forfeiture law, yung, yung forfeiture law natin na soldier na magpa-file. Yan, yan, pwede kausapin ng soldier para mabilis ang coordination with the ombudsman. Marami talaga yan na pwedeng gawin ang opisina ng ombudsman. And uh, it has to be a, a working, running ombudsman's office. Yun talaga yung goal natin dito.
Sir, yung mga S A L N, ah, ito po ba isa sa publiko na?
Ano yan? Uh, dapat lang. Pero meron tayong data privacy law, meron tayong pangingatan, wala tayong karapatang ma matatrample upon, no, na ating uh, mag-violate. Kaya we will lalagay tayo ng guidelines lang sa pag-release ng S A L N. And, and, and basically, unang-una ayaw natin yung, yung sub-subject ng data privacy law, dapat igalang natin lahat yan. At uh, pangalawa, hindi dapat maging risk yan sa mga tao na i-release mo information. Kasi baka mamaya talagang nag, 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 naglahad talaga ng, ng, ng figures yung tao, uh, ang isang opisyal, marami siyang cash. Baka makidnap pag hindi na, pag nilabas natin lahat yan. At ang siguro isa pang bagay na dapat tingnan natin, yung sharing ng information. Ano bang purpose? Ba't kinukuha ang S A L N? Kung ito ay investigative journalism, sana naman i-share ang findings. Exactly all the findings should be shared with the Office of the Ombudsman also. Para naman, ano, uh, not left in a lurch, not left in a void ang Office of the Ombudsman. Makinabang din naman. Sa pag-release ng information, we get information back also.
Sir, you mentioned din po doon sa J B C noon and yung interview niyo po sa media na gusto niyo makatuwang yung publiko sa paninigo.
Crowdsourcing. Oh, crowdsourcing of information, malaking bagay yan. Uh, gagawa tayo ng ano, ng mechanism para para makuha namin ang gustong ilahad ng publiko tungkol sa mga sa mga taong dapat imbestigahan ng Office of the Ombudsman.
Sir, yung automatic docketing po ng cases, babaguhin
Saan natin pag-usapan yun? Kasi uh, I want to see how it runs right now, uh, how the, the caseload of the Ombudsman's Office. I want to see the caseload of the Sandiganbayan, kung gaano kabigat, para ma- ma-estima natin kung paano tayo gagalaw dito. May time and motion na involved dito para papabilis natin. Ang sinasabi ko nga, kung kaya i-continuous trial, i-continuous trial natin. Hindi na dapat umabot ng taon-taon para isang tao ay ma-convict o ma-acquit. Dapat dito talagang, ano talaga, talagang i-build up ang kaso para ready for trial lahat ng kaso ipa-file ng Ombudsman sa Sandiganbayan.
Sir, bilang ombudsman po, ah, baka may message po kayo sa mga tiwaling ah, opisyal ng gobyerno.
Hindi ba naman, uh, ang, ang, ang ano lang, ang message lang natin dyan, ay meron pong opisina ng Ombudsman na nagbabantay sa sa pagganap natin sa ating tungkulin, at kung tayo hindi tatalima sa batas, ay mayroon pong nagbabantay pa rin at uh, pananagutin po ang, ang, hindi, ang hindi susunod sa batas. Okay?
Sir, may bilin ka ba sa mga opisyal na iiwan mo dito? Yung mga trabaho?
Carry on! Carry on. I think that we're in the right direction. So they, they should carry on uh, the fight here.
Ilan?
Fight for justice. Diba?
Ilan po ang isasama ninyo sa ombudsman?
Ah, uh, may ilan. May ilan lang. Uh, hindi, basta tanong muna. Malalaman nyo na lang. Di ba?
Sa media po ba? Mag-i-invite ba kayo?
Hindi, oh, oh, ano yan, gagawan ko ng... Magbabago nga yung, yung forma ng opisina niyan. Kasi nga, I really think that we have to be more transparent. I think that public accountability starts with transparency.
Sarado, sarado po kasi ang ombudsman sa
Para... Hindi, hindi, we will make it different. Uh, kailangan talaga baguhin na natin to. Okay? Salamat, salamat.